Tayo ng Michael Kors by accident. <laughs> Pinahirapan niyo ako sa French, tapos hindi ako magba-Michael Kors. <laughs> Ay, hindi pwede yan. Pagkatapos ng Michael Kors, coach ka dahil. <laughs> Sure. <laughs> Ang bilis kausap.
At eto ay nasa Montreal Premium Outlet. Afford mo to at deserve.
Come in.
Yan. At dito nagsistart masira ang mga credit cards. Kasi naman, tingnan nyo ang mga presyo. Kung sa Pilipinas, hirap na hirap kang makabili ng mga ganito. Dito sa Canada, basta may trabaho ka, afford na afford mo kasi ang purchasing power ay malakas at bagsak presyo talaga sa outlet yung mga items na to compared sa mall na times two or three ang presyo. Kitang-kita naman, di ba? <laughs> Hmm, hindi ako makapag-decide kung alin sa dalawa. Parang naman siyang black, pero ano sa tingin nyo guys? Dalawa na lang. <laughs> Both na lang, both. <laughs> Hmm, hindi talaga ako makapag-decide kung alin. Kung black, pero yung dating bag, ganun pa rin yung design. Pero ibang tatak nga lang. Hmm, kasi yung sling bag na to, meron pa siyang iba-ibang kulay. Tingnan nyo doon. May kulay red, pink, white, brown, ayun sa dulo. May blue. So, dito na lang tayo sa black para at least pwede siyang, alam mo yun, kahit anong suot mo, bagay siya. Okay, let's go. Bayaran na natin. Ready na ang credit card ko. Lahat ng transaction dito ay panay credit card. Huwag ka nang mag-cash. <laughs> Pero dapat waldas responsibly. Kasi ang bilis lang talagang bumili ng kahit ano dito. Kasi isang swipe lang, magkakaroon ka na ng anything you want. Pera or bayong. Charot. <laughs> Wala kasi nakalagay na presyo kung magkano. So, tinitingnan ko lang talaga kung magkano. Pero kung nasa three hundred to, nako, wag na. Iuwi-uwi na lang.
Hmm, niwala ko sa'yo mag-convert, convert.
Ha?
Convert, convert. Kaya naman ng ano eh. Charot. <laughs>
Hindi baka three hundred fifty to tayo.
Hmm. Tanungin mo muna.
Wala, wala nakalagay na presyo.
This is it. It's my turn. Cashing, cashing. <laughs> Pero pinalitan nila ng bago. Ah. Tapos ilalabas ko na ang aking credit card para muling gasgasan. <laughs> Deserve ko naman to kasi allowance lang to sa ano namin sa klase. Ay, nako. Sinasabi ko sa inyo, mag-apply na kayo dito.
Bumili tayo ng Michael Kors by accident. So, labas na tayo. <laughs> Oh my goodness. Muli tayo nagasgasan for today's video, guys.
Bug siya.
So guys, eto nga yun. Kaya ako na-afford mag-Michael Kors dahil sa allowance namin to sa French class namin. Kasi every month may nare-receive kaming allowance. Yung sa akin, na-receive ko lang kahapon, Friday. Um, nasa two hundred twenty-two dollars ata, something like that. So, mga nasa around eight thousand pesos every month. So, ganun talaga, ang sakit talaga sa ulo. <laughs> Ang real talkan tayo dito. Um, hindi ko naman tinatry na takutin kayo, pero ang hirap talaga ng <laughs> French. Tingnan mo to. Bumili ako ng mga dictionary kasi bawal yung phone pag mag-final exam na. Tapos, ayan, basta lahat na lang ng paraan ginawa ko na. Tapos, yung nakaka-motivate lang naman pala ay mga ganitong bagay. <laughs> Oh my goodness. So, ngayon, i-unbox na natin dahil gustong-gusto niyo talaga mag-unbox ako at mag-i-bash niyo ako. Ay, charot lang. So, ayan. Ay, <laughs> ang dami. Ayan. Kung magkano man to, ayan o, may, may resibo pa yan. May, hindi yan ano, hindi yan fake. <laughs> Totoo yan guys ah. O, ayan. Unbox na natin. Kasi galing kami sa Ottawa, tapos dumaan lang kami sa Montreal, na napag-isipan na namin na nagkayayaan lang kami na tara, daan muna tayo sa Montreal para libangin lang natin yung mga self natin. <laughs> Libangin. Wow! Yan! Michael Kors! Ah, sige! Pa-motivate lang natin ng i-motivate yung mga sarili <laughs> natin. Mahirap talaga siya, guys. Super. Pero, pag, na, pag, eto na lang siguro yung pang-reward para ma-motivate tayo. Kanya-kanyang mindset lang. Ay, hirap. Pinapahirapan nyo kami, ha? Hmm. Bili natin to. Tama ba, guys? Ang pag-unbox? <laughs> Ayan! So, paano to? So, pag ganito every month, sige, okay lang. Okay lang ako. Ay! Oh, taray, oh. Mm. Mm. Tapos, ano pa to? Mm. Sige. Unbox natin. Oh. Ano ba to? Ang dami namang mga abukot-abukot. Ang daming basura. <laughs> Ayan. May pa kinembang pa. Wow. Ganda, no? Mm. At, kagaya nga nasabi ko sa inyo, hindi big deal yung mga ganitong bagay dito sa Canada. Kasi afford na afford naman talaga. Basta mag-French lang kayo. <laughs> So, magkano ko to binili? Well, tingnan nyo to ha. Ang original price niya is four hundred ninety-eight dollars. Nabili ko lang siya ng plus tax one hundred thirteen dollars. So, magkano yung allowance ko? Nasa two hundred twenty plus. E di meron pa akong natitirang Ah, uh, magka, mga magkano? Mga one hundred plus. So, bibili din sana ako ng sapatos. <laughs> Kala, kalabisan na. So, tigil-tigilan na natin yung mga gastos na ganyan. So, okay na tayo dito sa Michael Kors. Ayan. And this is Leona, your B F F in Canada. Tara, apply pa rin. <laughs> Para magkaroon tayo ng allowance dito sa Quebec. Binibigyan ko ng allowance every month pag mag-aaral ka ng French. Bye!